Hello everyone, welcome back to Semper Idem Signature at muli babalikan natin ang Magpupungko dito sa May Del Pilar na mas kilala sa Magpupungko Rock Formation and Lagoon. Dito pa rin ito mga guys sa isla ng Siargao. Ano kaya meron dito guys at talagang binabalik-balikan ng mga turista, lalo-lalo ng mga Pilipino sa mga karatig bayan at siyempre nagmumula sa ibang rehiyon, maging dito sa atin mismo sa Caraga. Ito nga pala yung mga school heads. Sila yung nag-lead ng mga teachers para of course may pakita naman sa kanila kung ano talaga ang meron dito sa lugar na ito. Mas maganda dito guys kapag low tide, talagang mai-emphasize yung pagiging lagoon ng isang area. Ito nilalakaran nila guys kapag low tide, hindi siya masyadong mabuhangin, may mga ano siya, rough surfaces, kaya dapat pa rin mag-ingat. Pero dito sa banda guys, tung dito na sila nakaupo, mas okay na guys, lalo na kapag yung alon na talagang nagpo-produce ng bubbles. Ang sarap kaya sa pakiramdam guys, yung parang kinikilitik ka. Yan si Ma'am Lolit, shout out Ma'am Lolit Borja, Ma'am Pinky, of course Rotels. So hindi sila magpapahuli guys sa pictorials, lalong-lalo na sa experience nandito sila nagpapalipas ng oras, of course for distressing and relaxation. Ito naman yung mga kasamahan nila guys. Andyan din si Ma'am Joy Mulig, shout out. Si Rose Bines, andyan din. Marami guys, marami silang mga kasama guys. At yan mga ibang mga tao dito guys na talagang namamangha sa kagandahan. Before kasi guys, nagkakakasi ng bagyo dito, yung bagyong Odette na tumama sa Siargao, isa kasi itong area na naapektuhan, kaya yan dyan guys, yung may mga rock formation dyan, talagang naging kalbo niyan. Halos lahat ng mga punong kahoy ay nasira. Buti na lang ngayon guys at bumalik na sa dating kagandahan. So hindi na masyadong kalbo yung rocks kasi may mga konting mga halaman na dyan sila nagda-dive guys. Yan na ang natawag na lagoon. Napakalamig ng tubig guys. Medyo malalim din kaya hindi masyadong safe sa mga bata kapag walang life jacket, lalong-lalo na sa mga hindi marunong lumangoy. So kailangan pa rin mag-iingat kasi tingnan mo naman, napaka-clear ng water at siyempre yung mga palatandaan kapag clear ang water, may kalaliman din guys. Yan si Binis, mahilig talagang lumangoy. Safe kasi nakasuot ng life jacket. So yan guys, enjoy na enjoy yung mga kabataan dyan, pati yung mga yung mga marunong lumangoy. Pero yung hindi marunong lumangoy, andyan lang sa gilid. Halata naman guys kasi ayun, nakaupo lang, nagmamasid lamang sa ibang taong o mga kasamahan na naligo. Shout out Ma'am Pinky, shout out dyan sa inyo. Of course yan si Mads Remy at si Ma'am Lulit. Shout out Mads Remy. Thank you for sponsoring the trip of the teachers, BCCS teachers. Of course, yan pang iba namin mga kasamahan guys. Ang dami kasing tao dito sa may area kasi pag ganitong mga oras guys, bandang 3 to 4 o'clock na o hanggang 5. Shout out nga pala at maraming salamat Bishop Zinda at Bishop Eric. Thank you also Aviva and Rex for sponsoring. Maraming maraming salamat hanggang sa muli at sa uulitin. Thank you so much. Ito na sa may may area ng Magpupungko sa may Del Pilar. So maraming mga turista dito guys, maraming nagsusuot ng mga swimsuit. Meron ding mga hindi halata kasi alam mo naman yung mga Pilipino masyadong mahiyain kaya hindi sila masyadong expose sa ibang tao. Yung mga foreigners lang dito madalas ang nagsusuot ng mga ganyan. Yan si Binis, hindi din nagpahuli, napapicture din siya sa sa rock formation ng isa. Yan ang mga kasamahan, yung mga BCCS teachers mga guys. Shout out Ma'am Richie, Sir Gister, shout out. Sino ba yung nandyan? Ma'am Christina, andyan, shout out. Of course, Ma'am Lulit, happy retirement. Goodbye pensyon, welcome pensyon, Ma'am Lulit. Of course, andyan din si Ma'am Sara at si Ma'am Altia. So yan yung mga kasamahan nila. Nagkakaroon kasi sila ng team building. Kaya yung anak ko guys, kami mismo guys nakasama na rin. Siyempre, ang sarap kaya kapag free. Yan guys. So hindi sila nagpapahuli sa pagkuha ng mga larawan, lalo na dyan sa may bubbling bubbles. Guys, ganda kasi ng ED guys eh. Yung kulay white na parang para siyang mga maliliit na bubbles na kumikiliti sa iyong tagiliran. Sarap kayang hawakan guys.
So yun guys, dito sa may bandang Siargao, dito sa may bandang Del Pilar sa Magpupungko, parang ang tagal ng oras. Yung paglubog ng araw guys, parang ang tagal, parang tumitigil siya, lalong-lalo na maipapakita lamang yung kagandahan ng isang lugar. So yan guys, kunti lang dito ang nagsusurf kasi madalas sa kanila doon sila nagsusurf talaga sa may GL, yun sa may General Luna, sa surfing capital, sa may Cloud 9. Dito lang, puro lang dito guys, halos lahat lang dito is naliligo lamang, of course pictorials. So ito yung mga bandang gilid guys, kapag low tide, makikita mo talaga yung mga rock formations mga gilid. Kailangan lang din pa rin mag-ingat dahil medyo may mga ano, yung pagiging rough niya, tapos medyo uneven yung ano, yung daanan. Pero doon sa may unahan guys, ano na maganda kasi pulverized na yung buhangin, kulay puti. Ang ganda ng hawakan at sa kalakaran. Pwede ka na doon kahit walang suot na tsinelas o ano, mga suot sa paa. So this time guys, pa uwi na ang grupo, papunta na kami doon sa may area na of course sponsored by Ma'am Remy. So yun guys, excited na din sila para alam na makapagpahinga kasi galing pa sa biyahe, diretso na sila dito guys. So meron pa silang mga itinerary kung saan sila pupunta, maybe bukas na siguro kasi isang araw lang siguro dito pagkatapos uuwi na. Pero ang guys, the experience here sa Magpupungko is maganda, maayos, tsaka masarap sa pakiramdam. Lalo na't nagkaroon ng panahon na makapag-bond, mag-bonding yung mga teachers, team building, of course. Di man pwedeng isa-isahin, pero ang ganda pa rin sa pakiramdam dahil sulit na sulit ang oras. So yun guys, hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-follow, pakishare na lang. Tandaan, Semper Idem Signature. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.